Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Amen po ba? Amen. Napakaganda ng ating pagbasa, yung gospel natin for today. Ito yung tungkol sa pagpili sa labing dalawa. Hindi po ba? Pero bago tayo magsimula sa ating pagninilay, magdasal po muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, today we ask for your guidance, that you may give us a listening ear, so that we may be able to listen to the message that you want us to receive, and that we may be able to share this message to the people around us, and that they may be blessed as I am being blessed today. And we're claiming this in Jesus' name. Amen.
Pagbasa mula sa Gospel ni Mark, chapter three, verse thirteen to nineteen. Tinawag ni Jesus ang twelve apostles. Umakyat si Jesus sa bundok at tinawag niya ang mga taong gusto niyang maging disciples. At pumunta nga sila sa kanya. Pumili si Jesus ng twelve at tinawag niya silang apostles. Sinabi niya sa kanila, "Pinili ko kayo para makasama ko. Pinapadala ko rin kayo para mag-preach at bibigyan ko kayo ng kapangyarihan para magpalayas ng mga demonyo." Ang twelve na pinili niya ay sina Simon, na tinatawag din niyang Peter, sina James at John, na mga anak ni Zebedee, tinawag niya silang Boanerges, na ang ibig sabihin ay mga anak ng kulog, sina Andrew, Philip, Bartholomew, Matthew, Thomas, James na anak ni Alphaeus, Thaddeus, si Simon na Makabayan, at si Judas Iscariot na nagtraidor kay Jesus.
Napakaganda nga ng ating binasa, hindi po ba? Imagine ano, tayo kasing mga tao, tayo muna mga tao ha, meron tayong standards, 'di ba, sa pagpipili. O for example na lang, kung lalaki ka, 'di ba, single, meron kang non-negotiable kung sino nga ba yung mga yung babaeng gusto mo na makasama sa buhay. In the same way, vice versa, 'di ba, meron yung mga babaeng single naman, meron silang non-negotiable din. Sino nga ba yung mga sasagutin nila? <laughs> Na mga manliligaw, naks, napakarami ano. In the same way, 'di ba, ang sinasabi ko lang dito, lahat tayo merong standards. For example na lang, 'di ba? Another example, kapag ikaw na ay nag-grocery, pumunta ka sa isang supermarket, meron kang standard, 'di ba? Kung ano nga ba yung pipiliin mong karne, ano man pipiliin mong isda, kahit nga sa lata may standard ka, gusto mo yung perfect.
Di ba? Yung walang yupi, walang kahit anong bangas, yung mga <laughs> ganon, di ba? Meron tayong standards. So, gugulatin lang kita. Tanong mo sa akin kung paano. <laughs> Ayan, paano? Ako rin yung nagtanong, you know? <laughs> Ito yung panggugulat ko sa'yo. Yung ating standards, mga kapatid, iba sa standards ng Panginoon. Katulad na lang ng mga pinili niya mga disipulo, kanyang mga apostles. Imagine na lang si Simon. Simon Peter. Si Simon Peter, di ba, medyo mainitin ang ulo. Hindi po ba? Pag pinili, nung pinili niya si Mateo, si Mateo tax collector. Hindi po ba? So ano yung mga pinipili niya? Ang pinipili niya, actually, ako na, hindi ko alam kung ano yung standards ni Lord. It's between Him and His and God, di ba? It's between Jesus and God the Father, yung standards. Pero naniniwala ko, eh dito, ito yung pinaniniwala ko na isa sa mga standards, yung availability mo. The, regardless of our past, regardless of what we have done, whenever we encounter God, I would like to believe that we are cleansed and we are forgiven. We're doing our best. We're doing our, our best not to commit sin, not to make mistakes. Totoo po yun. But whenever we do so, alam mo yung parang nagigilty ka. Alam mo yung parang, Lord, ako sablay. Pasi, patawarin mo po ako, Lord. Mangungumpisal ka. Di ba, hingi ka na absolution of sin. At pipilitin mong, hindi pala pipilitin, gagawin mo ang lahat para hindi na ulitin o maulit-ulit yung pagkakasala na yun. Kung kailangan mong humiwalay o lumayo, lalayo ka. Ang pagpili ng Panginoon, naniniwala ko, kapag umoo ka, lahat tayo tinatawag niya eh. Nanini, regardless eh, regardless, oh, hindi niya sinasabi, oh, teka lang, oh, wait, nagkasala ka ngayong umaga, hindi ka ta, hindi ka, hindi ka pasok. Hindi ka pasok sa standard, tingnan natin bukas. Oy, oy, wait, wait, wait. Parang ano, may pagkakamali ka ngayon. Hindi ka, hindi, pass kayo, pass, hindi, hindi ka pwede. No. Ako naniniwala ko, everyone is being called. Everyone is being chosen. Diba? But there are only few people who are responding to God. So ang tanong, sa pagpili sa'yo ng Panginoon, sa pagtawag sa'yo ng Panginoon, eh sasagot ka ba ng oo? Hindi po ba? Nakakatuwa yung dalaw-, labing dalawang disipulo, no? I would like to believe matagal na silang, matagal na siyang sinusundan itong dal- labing dalawang ito. Pero sa tingin nyo ba, meron silang point na gusto nilang tumanggi? Na parang, bakit ako? Yan, lahat naman tayo ganun, di ba? Pag ikaw ay pinili, o pwede ka ba mag-lead ng prayer? Lahat nagiging Batman. Ba't ako? Bakit ako? Bakit hindi siya? <laughs> Ayan. But I would like to believe, my dear friends, katulad nga ng sinabi ko kanina, lahat tayo pinipili. Lahat tayo tinatawagan. Ang tanong lang ba, sasagot ka ba at tutugon ka sa tawag niya? Let's pray. Lord, salamat po sa tawag mo. Salamat po sa pagpili sa akin. Sa kabila ng aking mga kasalanan, ako po'y pinipili mo, ako po'y tinatawag mo. At Lord, naniniwala po ako na hindi ko po ito kayang gawin mag-isa. Kaya Lord, kailangan ko po ang inyong tapang at lakas, kailangan ko po ang inyong gabay, kailangan ko po ang inyong Espiritu Santo nang mabigyan ako ng kalakasan, katapangan, para makapag-oo Makatugon sa iyong tawag. Ang lahat ng ito, dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Happy Friday mga kapatid! T G I F! Today, God is first. God bless. Bye!